Ito, ang hirap pala talaga dito. Gubat na gubat na. Kahit na gubat na. Marami pa rin mga mga halaman. Oh, isang oras din kami naglalakad po. Layo, shortcut pa po yun. Ito. Meron na pong mga kanyugan dito. Oh. Hmm. Indian mango po, ang dami. Nyug. Ha, nyug lang gusto mo yan, no? Sawa po kayo. Kaso malayo. Yan, buko. Daming ano dito po. Daming ma mapagkukunan. Prutas saka saka pangumpay, damo. Nandito na po kami. Nandito na po kami pero dadaan lang po kami. Hindi po sa hindi po yan ang pupuntahan namin. Yan, malayo pa po kami. Yan, may dadaanan po tayo mga kabukiran. Oh, madapa ah. Yan. Yan po, may mga bukid. Nasa bundok po to pero maraming ano, maraming bukid. Maraming prutas, saging, ano, gabi. Ang lalaki ng gabi dito. Yan.
Di ba man? Ah, bu bukid pala to, no?
Yan. Bukid. Mga isang oras pa namin lalakarin. Tatawid po kami ng ilog. Ilog na sapa. Po. Ano to, pangatlo na namin tinawiran na ano to, sapa. Medyo malayo na rin. Ang daming isda dito, oh. Pabuka. Yan. Papasok ulit kami sa gubat. Daming gubat dito. Dami naman mga buko. Gabi. Hmm. Tapos akyat ka sa gubat. Salungahin sa gubat. Hmm? Yung gubat, oh. Lalim. Gubat po. Daanan namin. Grabe ang hirap namin dito. Gubat talaga. Surkatan namin to. Ito daw yung surkatan na tamang daan na ano, malapit. Ito dalawang oras po namin nalakad. Layo po. Oo.
Grabe. Kala ko malapit lang. Unang, unang punta ko lang po dito. Kaming dalawa. Yung dalawa kong kasama. Dati na nakadaan dito. Medyo malinis pa daw dati yung tag-init. Tag-ulan na po ngayon. Matagal na. Ay, hirap. Lord. Oh, grabe oh. Dami nga. Kung ano. Ganda pa dito. Ay. Ah, grabe. Grabe pagkagubat. Pag uwi namin dito mamaya kami dadaan ulit. Walang ibang dadaanan eh. Kakaiba pa yung mga buho dito. Kami mga buho po, mga tuwid. Oh. Tutuwid ang buho. Ganda po manguha dito. Oh. Talagang gubat to. Ang hirap, dami baging. Ah. Ah, Lord. Hingal na hingal po ako. Grabe yung salungahin. Ah. Talagang ah, grabe. Pawisan talaga. Oh Lord. Malapit na po. Ah. Ah.
Pinalo mo noon, tagaraw sa ano.
Daan po kami sa silisilian. Yan po.
Yung tagaraw to, kunti lang siyang tabasin ito.
Hmm, malinis na ito. Um, tatabasin po ito. Yan. Isa na po sa area na tatabasin namin yan. Yan, hanggang doon. Mas marami po po yung malaking kahoy. Ah, puputuli, ah, tatabasin. Mga ganyan kasi sagabal sa daanan. Aray. Ano ba yan? Uh. Ah, muli po kami dadaan sa gitna ng kasilihan. Yan po, yan na po yung ito na po kami. Dadaan na mo ulit kami. Pagkang gubat po ito. Grabe pagkagubat dito. Hmm. Pahirapan. Gubat po talaga to. Yan o. Kailangan tabasin yung mga nadaanan talaga. Grabe sukal. Mahirap sumuot. Ay matangkad po ako, mahirap sumuot.
Masayad po yung baba ko. Yan po. Sumot. Tawasin ko po ang iba kasi ayan. Sabi ko nga, mahirap sumuot. Ah. Ah. Aray. Sakit. Ayan. Sabi itong napuntahan kong lugar ah. Aray. Oh. Sabi gubat. Kung wala po kaming guide, maliligaw po kami dito. Sa gitna ng gubat eh. Walang bahay. Makikita mo lang dito mga damo, buho, mga puno, ayan, araw. Yung anino ko, yan. Yan, buho po. Grabe.
Ano sa mga bata, tinamnan pa na kasi yung mga
Yan.
ganyan yung bakod ko.
Yan, buhuan po. Ang ganda ng buho dito. Piling silungan. Dito na po kami. Dito na po kami magluluto. Dito po kaming mamahinga. Dito po kami kakain. Dito kami mag-umpisa ng aming gagawin. Sige po, time out muna. Umpisa na po kami sa aming gagawin. Hindi ko po ma maipakita, mailathala sa inyo kasi wala po akong taga-video. Uh, sulo-sulo lang po to. Ito yung gagawin namin. Mamaya, uh, alam nyo na. Sige po.